Baka matuluyan pa tayo dun sa ginawa ko. So, hello guys, uh, ngayon may gagawin tayong uh, isang content uh, request ng isang uh, followers natin na si Miss uh, Mister Uh, R J Larenas. Uh, sabi niya, Idol, uh, subukan mo namang sumayaw na nakabra. Ngayon, siyempre, hindi natin siya bibiguin. Kasi isa siyang sa followers natin na sumusubaybay. Uh, gagawin na gagawin natin yung sinasabi niya. So guys, let's go! Oh no! Sir R J, ito na! Request mo! Oh no! Laglag yung suso ko. Romantic to. Laglag. So guys, uh, ayun na, napagbigyan natin si Sir R J uh, Lerena sa request niya. So pasensya na kayo kasi talagang hindi ako hindi hindi ako marunong sumayaw. At uh, baka matuluyan pa tayo dun sa ginawa ko. So ngayon sana napasayaw kayo kahit papaano na sumayaw ko ng konti sa request ng isa nating followers. So maraming salamat, continue support lang. God bless.